Sobra, baka sabihin, sinagad natin masyado. Pwede pa ba? Pwede pa? Ilang songs pa tayo? 20 songs! O, 20 songs daw, 20 songs!
Patayin niyo na pati sa Itchy Worms! Hoy!
Oh, pwede pa.
Ay, ano? Kanta ng ano?
Pwede pa daw. O, yung mga nagmamadali na mo, yung mauna na kayo, pero yung mga walang gagawin, tambay muna tayo dito.
Puta ka na sino si Jomar! Jomar, Jomar! Magbalik, magbalik!
Ano bawal?
Beer daw, beer!
Ano, bagsakan tayo, bagsakan? Sandali. Kailangan namin, alam niyo naman yan, pag nagbabagsakan kami, kailangan namin ng volunteers eh. No? Yung talaga, sandali, yun, yung, dapat yung, ano part alam mo? Ano part? Sigurado ka, alam mo ha? Ano part alam mo? Ano? Glock 9? Glock 9, kaya niya sigurado? Glock 9 alam mo? O tara, dyan tayo, akit ka dito. Glock 9, Glock 9. Ingat, ingat. O sige, patulong ka na lang. O kaya doon, ikot ka doon sa may rotonda ng 2E. O ingat, ingat. Ako, Diyos ko. Ingat, ingat. Uy, uy. Take your time, take your time. O, Glock 9, meron. Dali, Francis M. Meron bang may alam na part yung Francis M? Yung talagang memoryado, ah.
Flow G lang, Flow G.
Memoryado mo, eh, baka parang nahihiya eh. Kayo lang ituro ng turo eh. Alam mo yung party Francis M?
Flow G lang kaya, Flow G.
Ha, hindi, nahihiya, nahihiya. Dapat yung talaga, ito, bigyan nyo na yung microphone na to. Alam mo yung party Glock 9, sigurado ka ha. O, sandali.
Hello po.
O, sige, picture muna tayo. Mukhang nakaready na yan eh. O, magkahawig tayo ng 90s ah. Dali. Kailangan natin ng Francis M, memorado niya? Hindi, dapat yung talagang, kay what? Parang jam lang naman, katuwaan lang. Ay, hindi, hindi. Ayaw mo, ayaw mo. Ah, Glock 9. Oh, may Glock 9 pala siya. No? Nag-Glock 9 na kasi tayo eh.
Kaya ko din po yung kay Francis M.
O, kaya na din yung kay Francis M. O, Glock 9 na tayo. Sige, sige, katuwaan lang naman. Wala naman. O, ito, katuwaan lang ha. O, sige, pahingi pa na isang mikropono. Ay, sandali, Francis M. O sige, sandali. Kasi ito, pinagbigyan lang tayo. Gusto mo, pagbigyan na natin siya sa Francis M o gusto mo ba natin yung Glock 9? O, Glock 9. O sige, sorry, sorry. Dito, dito. O, Glock 9. Francis M, kaya mo ha. O sige, o, patay mo na muna. Mamaya na tayo mag-picture. Diyan muna tayo. Ano una pang pangalan niyo, sir?
Alfred po.
Aldred. Alfred, ikaw si?
James po.
James. Alfred James. O ganito ha. Pasensya na. Impromptu jam to, so medyo may briefing lang. Ganito ha, para malinaw. Mamaya ka na mag-cellphone. Magkakanta tayo, cellphone ka ng cellphone. Okay, ganito. Gagawin natin yung bagsakan. Una gagawin kay Party Chito Miranda. Okay yun eh. Pero pwede naman kayo sumabay. Pero pwede, huwag naman epal. Alam mo yung medyo sundot-sundot lang. Huwag naman sapaw, no? Tapos pagdating kay Francis M, dapat ikaw, dapat Glock na, pero kaya mo Francis M. O sige. So ano ulit name mo?
James.
James. Si James ang bahala. Tapos pagdating kay Glock 9, si Alfred bahala. O sige, good luck ha. Okay ba yung mga microphone niyo? Basta huwag niyo takpan ng ganyan, mag-feedback na.
Check, check.
O gusto mo doon tayo sa stage para feel na feel natin.
Okay po. Check.
Halika doon tayo. James, Alfred. Sige. Okay, okay, okay.
Good luck, good luck. Tubig! Gusto mo tubig, pare? May tubig tayo dyan. Eh, Alfred, gusto mo tubig? Gusto mo tubig? O sige, o, may tubig. Hindi, si ano lang, si James lang. O sige, tulungan na lang tayo. O ito, o isang malinis. Tubig ha, ubos mo yan. O, may natira, may natira. Hindi, okay lang, sige. O, lagyan mo lang muna dyan. Inumin ko pa yan mamaya. Tulungan tayo dito sa Gloc-9. Medyo mahirap yun. Okay. Tulungan ka lang sa Francis M. Tapos bayanan natin siya kay Gloc-9. Mahirap yun eh. Dalawa lang, tulungan tayo. Kasi good luck, good luck. Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Gloc-9, wala siyang apelyido. Magbabagsakan dito. In 5, 4, 3, 2, 1! Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Gloc-9, wala siyang apelyido. Magbabagsakan dito. Mauna si Chito, bro! Di ko alam basta sa dito. Sama-sama sa mga pasagod nila Kiko at Ika. Astig, patinig ka ng bibig. Teka muna, teka lang, painom muna ng tubig. Yung sa segunda, huwag ka mapatumba. Tama mabilis, kantahin na maganda. At madulas ang pagbigkas. Ang astig, baka sakali marinig. Libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga mabiro ko. Di ka pa nagugulat sa mga naglalat. Dito na lang ang bata ko. Para maparinig, sabihin malapit. Talaga masunod na magiging makulit. Kailangan galingan, di na kahit na padala. Tuloy na parokya na kami sa mga tara, para to. Sabi, ngunit kailangan gumulat ang mga gabi dito. Kunyari na ba baka sakali na magaling, di na ba kaya kasali? Si Chito Miranda, nandito rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Gloc-9, wala siyang apelyido. Magbabagsakan dito, mawanat na si Kiko, bro!
Dito na si Kiko at kasama ko si Kiko at si Gloc-9.
And it's time to rock, rock!
Hindi ko mapigilan lumabas ang mga salita sa aking bibig. Di ba tatay? Ang bunganga, ano bunganga? Lahat ng mapahawak sa talento, kapag taga-keso,
Pagkapagdinig na ngayon nakabukas sa Antipolo, sumasaklolo sa mga hip-hop.
Pati ka rin dito, pwede rin sigla. Sigla, kasama ko na parokya. Para bulaga na kailangan di mabongga. Di mo na kailangan maraming kung bakit pa.
Kailangan sama-sama, mic check.
Ito na nagsabi ng pwersa. At magkaroon ng
Parokya, 1, 2, 3, 4, let's go team!
Mic check, mic check.
Bato-bato sa langit na pare, huwag magalit, bawal na nakasimangot, baka lalo ka pumangit, pero huwag ka na sa pinamagit, mga suplado, sumabay ka sa amin na para bang nakaeroplano sa tunog ng gitara, kasama ng pinakamalupit na banda. Pag si Kiko, magaling, di mare, kahit na matalo kaya kami talaga kami na mari-mari sa aking birthday ko. Napakasaya na para bang birthday ko. Alam mo naman siguro ibig sabihin,
Lumapit ang pagkinig, pare ka maintindihan. Siguro, Nandito na si Chito at si Kiko at si Gloc-9! Okay! Salamat, salamat. Thank you, thank you. Manood, kahit may telepono ka. Picture, picture muna tayo. Ito, si Alfred meron. Oh, with the crowd muna, with the crowd. Sa sobrang bilis ni Alfred, alam mo, nasa second stanza pa lang kami, nasa third stanza na siya. Daig niya pa si Gloc-9. Oh, picture na, with the crowd. Ay, sandali. Hindi ko kayo kita dyan.